Paglabas ko ng pintuan, kalangit ay nangangalit na naman, malakas na ulan ay bumuhos na naman. Hapunan na rin naman kaya aking naisipan anong ulam kaya ang nababagay sa ganitong maulan. Kaya agad kong tinanong ang aking mga bataan kung anong ulam ang kanilang naiibigan. Ano gusto niyong ulam?
Sinigang baboy!
Kaya nang aking nalaman, sinigang na baboy ang gusto nilang ulam. Kaya ang kusina agad namin pinuntahan. Sinigang na baboy ang sigaw ng kalamnan. Halika't magluto kasabay ang panahong maulan. Sinigang na baboy, panganiguradong solved na naman. Kaya ang aking pitaka agad ko nang kinuha. Perang nakatago, ikaw ay magpakita. Kahit nga si misis ay hindi niya halata, bagong limandaan agad ko nang nakapa. Dalawang mag-asawa nakangiti sa tuwa, hindi man sila makapagsalita. Tunay kayong biyaya. Ito ang karne na puro sa laman, hindi nagpatumpik-tumpik pa, ito'y agad hinugasan. Karneng nalinisan, pwede nang pakuluan sa kawaling nasa kalan. Lagyan ng tubig, mga apat na tasa, hayaan kumulo hanggang lumambot ang laman. Mga ilang minuto na lumipas pa, ang grasa iyon ang makikita. Ito ang time para alisin mo na. Iniwan ko muna dahil medyo matagal-tagal pa. Meron palang isang bata, malakas ang initiative niya. Dahil paghalo ko, meron ng kutsara. Hindi ko alam kung ako'y maiinis o matutuwa pa. Jay!
Pa!
Bakit may kutsara ito?
Sabi po nila eh, lagyan daw muna ng kutsara para mabilis lumambot.
Ano? Ano nagsabi sa'yo?
Pinanood ko po sa TikTok.
Pag may bula, sandok lang ang katapat niyan para sa sabaw ay hindi humalo yan. Pag malinis na, ilagay na ang kamatis at sibuyas kasama na pati luya, pandagdag sa tamis at anghang sa ating mga dila. Sunod na dyan, sitaw at Chinese cabbage is known as pechay sa Katagalugan. Pero teka lang, may nakalimutan, saging na saba para magkaroon ng konting tamis ang sabaw sa ating panlasa. Sinigang mix, isama mo na yan. Yan talaga ang tunay niyang kaluluwa. Tikman ang sabaw, dapat asim at tamis ang mangibabaw. Kung kulang pa, asin at patis ang ilagay muna. Tikman ulit at ayusin ang timpla. Huwag susobra, baka mangiwi ang mga bata. Sarap, sarap pala. Takpan, hayaan kumulo. Mga dalawang minuto, yan ay saktong-sakto. Luto na yan, panigurado sa maamo pa ng kanin na bagong luto. Pwede na. Pagluto na, ihain na may ngiti, sinigang na baboy, tunay na panalo. Kaya kung ikaw ay gutom na, kain tayo mga tropa. Alam ko ikaw ay nilalamig na. Kung gusto mo magpainit, sinigang na baboy ay paniguradong sulit. Kaya hanggang dito na lang muna mga tropa. Salamat sa pagsama, ride safe at kita-kits tayo sa daan.